What's up, what's up mga kabantay, mapagpalang araw po sa atin lahat. Panibagong araw at panibagong vlog. Nakatapos tayo magpakain, basa po tayo. So hanggang medyo mainit pa yung araw, at tapusin po natin yung pintura ng aking ama kasi pininturahan po yung ating bubong kasi marami na akong kalawang. So pinapinturahan ng ating amo, pati itong ating gripo ay pipinturahan na. So akyat tayo sa bubong at kahit yung kalahati man lang matapos natin kasi may dilim, baka abutan tayo ng ulan, yung pintura natin ay masasayang, malulusaw, no? So magkano pa tayo, mag-aantabay pa tayo kung tutuloy ba tayo ng pintura. Pag akyat natin sa bubong, tingnan natin kung ganong kung ang dilim ba ay uulan. Kasi pag iulan, no, titigil natin ang pintura kasi yung pong ating pintura ay malulusaw dahil nga po ito ay pang bubong lang, pang yero, no? Tara, let's go at samahan nyo akong magpintura. Tayo naman ngayon ay magiging pintor. Yan, pintor naman ang ating peg ngayon mga kabantay. Tara, let's go. Mga kabantay, ayan, ito yung ating pintura, oh. So ito yung ating pinturang gamit. Ayan mga kabantay, poison. Tara, let's go. Akit tayo sa bubong. Ayan. Ito na pintura. Ano? Ay, ito. Oh. <laughs> Nahulog ating cellphone. Ayan. Ayan. So, paano ba? Yung mga dito. Kasi ano, yung ating ano ay, ayan. <laughs> Ayan. So, okay na. Baka bumagsak na naman. Ayan. Ayan. Akit ako. Ayan. Kailangan natin pinturahan to para matapos. Ayan. Ayan. Ah. Uy. Lentok. <laughs> Baba, baba uli. Yung ating brush. Kalimutan. Ano ba yan? Ito yung brush natin. Ayan. Kaya uli. Hirap makyat. So ayan, tara, let's go. Up. Up. Hanggang mainit ang panahon, tayo magpintura.
Yan. Ay. Ayan po yung napinturahan ng aking magulang ngayon. So, ito sa taas ng bubong. Pinturahan natin to. Let's G. Nalaglag daw yung cellphone. Parang kanina, ano. Ayan. Anong ganito, pa-brush eh. Gusto ng aking magulang, ano? Roller. Maganda yung brush. Para ano, pulido. Hindi init. Kaya ako basa, mga kabantay, hindi na ako nag-ano kasi sobrang init sa taas eh. Siguradong kung papawisan lang din, kaya mo na akong basa. Diba? Para sure ball. Hindi tayo, pagpawisan man tayo, ay basa na tayo.
So kasi natin ko, roller. Yan. Mahirap pala dito sa ano, bako-bako. Kailangan dito sa ganitong bubong pala ano, brush. Maganda lang to sa long pan. Rollers. Pagka ganitong bako-bakil eh. Ganda pa yung brush. Brush in the teeth and brush in the teeth.
Init. Aking magulang ay medyo may kaedaran na. Kaya hindi na siya pwede sa sobrang init sa taas ng bubong. Baka bumagsak. Kaya tapusin natin itong kahit kalahati bago umulan.
Sana ay yung ating sama ng panahon ay humina. Huwag na sana maging typhoon. At lahat po sana ng mga tatamaan ay magsipaghanda, di ba? Para sabi nga po ng apong amo ay lagyan daw ng bagting itong aking kubo. Eh, meron naman ng bagting, kaso nga lang oh, hindi natin alam kung gaano kalakas nga yung bagyo na yan. Diba? Parang ulan mga kabantay, sa tabi. May dilim sa tapat natin. Tuloy tayo ng ating amo. Eh, hindi pinitalamay o ulan ay. Ano, okay na to mga kabantay. May dilim. Ay, puta. Baka ulan eh. Sayang lang ating pintura. Baka umulan eh, laki dilim sa tapat natin. Oh. Ayos na muna to. Kasi pagka nabasa na ulan to, lusaw. Ayan. Tapos naman natin itong kalahati itong natira ng ating ano, tatay. So dito, tapos na siya dito. Ayan. Ito, tapos na yan. Ayan. Ah, ba tayo? Ayan, tapos na yan mga kabantay. Ano? Ayan. Siya nagpintura niya kanina. Mainit pa eh. May dilim, baka ulan. Sayang na may pintura natin, malulusaw lang. Tara. Bukas na lang uli. Yeah. Baka umulan eh. Mahirap. Masisisi tayo ng ating amo pagka naulan. So ayan, hanggang dito lang po yung aking vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel at paki-like and share, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Ayan. Bye bye mga chup chup. God bless po sa lahat at ingat po lahat. Nawa po ay gabayan tayo ng ating Panginoon sa bawat ginagawa natin. Ayan. Bye bye mga chup chup.